Hi guys! Itong mga inday namamasyal sa kakalsadahan. Pupunta kami sa pamilihan. Eh, di ba? Ganun ang inyong inday. Ito, lakad-lakad kami. Lakad ng lakad. Habang mainit ang araw. Ha? Ano ito? Alas singko pasado ng hapon. Dito sa Kuwait. Kami ay naglalakad sa kalsada. Maganda ito kaysa sa gabi. Hindi kasi ninyo kami makikita. Ah, ganon, di ba? Kaya pasyal ang inday. Pasyal-pasyal kami. Dito kami papunta sa pamilihan, sa Jamia. Maglakaw-lakaw ba, mga darling? Ito kami, sige lang kami, lakad-lakad lang muna. Parang malapit na yata magtaglamig, kaya hindi naman gaanong mala- mainit. Ah, shortcut lang kami sa gilid ng bahay. Shortcut lang. Ang aming paglakad, shortcut lang. Mag-shortcut, shortcut kami. Dito, dito, maadaan kami dito sa may ilalim ng puno. Dito, oh, dito. Ang ganda dito. Ang ganda dito, di ba? Maganda. Ito ang dinadaanan namin. Yan siya. Dito, may garden, oh. Di ba ang ganda ng garden? Magandang garden dito, di ba, guys? Yan, oh. Oh, di ba? Maganda siya. Oh, may puno doon na malaki. Dito, mga kapunuan, kalsadahan. Dito na kami sa kalsada. Oh, di ba? Ito nang inday. Bilisan mo, Bi. Wala pang ano. Tatawid na kami. Takbo. Ay, di ba? Tumakbo ang mga dalaganding. Ito, nagkanamatay na. O, tingnan nyo. Dahil sa init. Kandamatay na sila. Yan, dyan ang pupuntahan namin. Yan, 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 yan na building. Muna tayo tumawid. Hindi muna kami tatawid. Eh.
Halika na, tumawid na tayo. Yeah, takbo. Dito na kami. Malapit na kami dito. Sa pamilihan. Ito siya dito. Kami nandito. Sige kami lakaw-lakaw ba? Lakaw-lakaw ba? Tawid tayo, Iday. Kami naglilinis doon ng mga katauhan. Nililinisan nila. Ayun, dyan, oh. Ayun, naglilinis ang mga tao. Ayun. Ah, nagsasabon sila. Nagsasabon sila. Dito na kami sa pamilihan. Dito na kami. Yan, oh. Yan yung mga malaking building dyan. Yan siya. Dito na, papasok na ang mga inday. Salam alaikum, Sadek. How much rate today?
One eight
One, one, one eighty-five.
one eight three point five. One eighty-three.
one eighty-three point five. Okay.
Not one eighty-five?
No, one eighty-three point five.
Okay.
Ah, one eighty-three nga din.
Bye.
One eighty-four.